Ang pinakamahalagang utos ng Diyos. Sa bidyong ito ay pag-uusapan po natin kung ano nga ba ang pinakamahalagang utos ng Diyos ayon sa Biblia. Pero bago natin simulan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ano nga ba ang pinakadakilang utos? Basahin po natin ang nasusulat sa banal na kasulatan sa Aklat ng Mateo, chapter 22, verse 36 to 40. Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Makikita po natin dito na may dalawang pangunahing utos. Una po, mahalin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa at pag-iisip. Ibig pong sabihin, dapat na inuuna po natin ang ating Panginoong Diyos bago ang lahat ng bagay. Ipinapakita po natin ang ating pag-ibig sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos, panalangin at paglilingkod po sa Kanya. At ang pangalawa naman ay mahalin po natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Ang tunay na pag-ibig natin sa Diyos ay nasasalamin sa pagmamahal natin sa ating kapwa. Nangangahulugan po ito ng pagpapatawad, pagtulong sa nangangailangan, at pagiging mabuting tao sa iba. Bakit nga ba ang dalawang utos na ito ay mahalaga? Kung mahal natin ang Diyos, ay susundin natin siya ng tao sa puso. Hindi dahil ito sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. At kung mahal naman natin ang ating kapwa, ay magiging maayos ang relasyon natin sa kanila, kagaya sa ating pamilya, mga kaibigan, at maging sa mga hindi natin kakilala. At paano naman natin maisasabuhay ang utos na ito? Una po, maglaan po tayo ng oras sa ating Panginoong Diyos. Manalangin po tayo, magbasa ng kanyang mga salita at isabuhay po natin ito. Pangalawa po, maging mabuti po tayo sa iba. Magpakita po tayo ng kabutihan at malasakit sa mga nangangailangan. Ang pangatlo po ay magpatawad dahil tayo po mismo ay pinatawad ng ating Panginoong Diyos.
Pang-apat, maging tapat sa salita at sa gawa. Iwasan po natin ang panloloko at pagiging makasarili. Ang dalawang kautusan pong ito ay hindi po lamang ito simpleng kautusan. Ito po ay pinakamahalagang utos. Ito po ay buod ng buhay Kristiyano. At kung atin pong matututunan na ito ay maisabuhay sa araw-araw, tiyak na mas magiging mapayapa, makabuluhan at masaya ang ating buhay. Sana po ay nakapagbigay ng aral ang maikling bidyong ito sa inyo at naway patuloy po tayong mamuhay ng may pagmamahal sa ating Panginoong Diyos at sa ating kapwa. Maraming salamat po. God bless everyone.